Sa datos ng Department of Health, ang mga aksidente sa kalsada ay ika-6 sa 10 sanhi ng kamatayan ng mga batang nasa edad 5 hanggang 14 na taon. Sa mga magulang at guardian, alamin ang mga paraan para maging ligtas ang inyong mga anak. Sa Barangay 88 Caloocan City, lumabas ng bahay ang babaeng ito. Maya-maya pa, sumunod sa paglabas ang kanyang anak. Ang resulta, ang paslit na bundol at nagulungan ng SUV.
Ito pong aksidente na nangyari po sa Asisio Street. According po dun sa pagtatanong po namin, yung nanay po ay bumibili po sa tindahan sa kabilang tawid lang po ng kalsada. Ngayon po, yung bata po siguro gusto pong puntahan yung nanay, bigla pong tumakbo pa kabila po ng kalsada.
Hinabol ng ina ang SUV at isinugod sa ospital ang bata.
Nagkaroon po ng yung mga kapulisan na po natin na nag-assist po dun sa biktima. Ang nangyari po yata pagdating po sa ospital, tumakbo po yung driver. Kaya sa ngayon po wala pa po tayong balita na nahagilap regarding po doon.
Sa kasamaang palad namatay ang bata, ang kanyang mga labi iniwi ng ina sa Iloilo. Ayon sa barangay, hindi na nagpakita ang driver ng SUV. Walang police report ang insidente. Kung may impormasyon kayo sa kinaroroonan ng driver, makipag-ugnayan sa aming programa sa mga numerong nasa inyong TV screen. Pauwi naman galing sa Tacloban Airport ang may-ari ng dashcam video na ito ng isang batang estudyante ang muntik nang mabundol ng kotse. Mabagal ang takbo ng driver at nakita niya sa malayo ang bata kaya hindi niya ito nabundol. Gumamit kami ng isang batang manikin para ipakita kung saan ang blind spot na tinutukoy ng eksperto. Ayon sa eksperto, blind spot ang karaniwang dahilan ng aksidente sa mga bata.
Yung mga batang 2 years old, pwede pang makita yan kung ang minamaneho mo ay mga kotse. Pero habang lumalaki yung sasakyan, let's say SUV, yung gawing kanan yan sa unahan, maaaring natatakpan na siya ng hood.
Ganito ay higan. Hindi makikita ng driver ang bata kahit pa nasa 3 feet ang taas kung nakapwesto siya sa kanang bahagi ng unahan ng sasakyan. Habang lumalaki ang sasakyan, mas may posibilidad na hindi mapansin ng driver ang bata. Sa kanang bahagi ng sasakyan, madalas maaksidente ang bata.
Yung mga senses nila hindi pa ganong kalakas. Kung i-compare naman natin yan doon sa mga animals na tumatawid ng kalye, pagka binusina mo, tumatakbo pa nga, eh, di ba? Pero yung mga bata, medyo nai-ignore pa nila. Hindi pa ganon yung awareness nila pagdating sa kalsada. Parang ang iniisip nila siguro is kasama doon sa ginagawa nila na pagtawid ay parang naglalaro pa lang sila.
Hindi rin makikita ang bata kahit ano pa ang tangkad dito kung nakapwesto siya sa likuran ng sasakyan.
So blind spot yan ng malalaking sasakyan. At lalo na yung nasa likod. So, huwag tayong pupwesto kapag gumagalawan sa sasakyan, especially sa likod. Totally, hindi tayo makikita sa gawing likuran.
Importante ang head check. Ibig sabihin, bukod sa mga salamin sa sasakyan, lilingon talaga ang driver para masigurong wala siyang matatamaan. Sa Davao City, tumatawid sa pedestrian lane ang mag-inang ito. Pero dumiretso pa rin sila kahit nakita ng paparating na truck. Ang mag-ina nahagip ng truck. Base sa video, peligroso ang posisyon ng bata sa pagtawid ayon sa eksperto. Makikita sa video na sinubukan pang umiwas ng truck mula sa mag-ina pero nahagip pa rin sila.
Actually, talagang responsibilidad ng magulang ang umalalay sa kanilang anak below 7 years old. Talagang pananagutan nila yan. At meron, masasangkot sila sa mga kaso kung sakaling may mangyayari doon sa anak nila kung wala pang 7 taon. Okay. Dapat sila yung umalalay dyan, especially pagka nasa kalsada. Kailangan na every time na tatawid tayo, kung sino yung nakakatanda, siya ay nasa danger side para makita tayo nung paparating na sasakyan.
Mas maigi rin kung bubuhatin na lang ng magulang o sino mang nakakatandang kasama ang bata kung tatawid sa kalsada. Ayon sa pulisya, nagtamo ng sugat sa kanang balikat ang ina ng bata. Himala naman daw na walang pinsalang tinamo ang kanyang 5 taong gulang na anak. Sinagot ng may-ari ng truck ang gastusin sa ospital. Hindi na nagsampa ng kaso ang biktima. Mga kaigan, tandaan din nating tinatayang nasa 3 hanggang 4 na talampakan ang taas ng hood ng isang truck mula sa lupa. Mula sa side mirror naman ay 6 na talampakan ang taas nito. Hindi makikita ng driver kapag ang bata ay nakapwesto sa ilalim ng side mirror. Bukas ang alisto sa panig ng driver ng truck. Pasado alas 9 ng umaga, Nobyembre ng nakaraang taon, makikita sa CCTV ng barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite na inaabangan ng isang ina ang kanyang anak mula sa eskwelahan. Pagbaba ng jeep ng mga bata, itatawid na sila ng ina. Huminto ang isang SUV pero hindi nila namalayan ang paparating na tricycle. Ang resulta, ang mag-iina nasagasaan.
Okay, wala naman sasakyan na pagpreno mo, hihinto agad eh. So malayo pa. So dapat kasama sa pag-estimate natin yung gagawin nating paghinto. So kung may nakikita na tayong immediate hazard sa kalsada, kamukha ng mga tao, dapat mag-alalay na tayo ng pagmamaneho.
Nakilala namin ang mga biktima na nakatira malapit sa pinangyarihan ng insidente.
Galing po ako sa bahay. Tapos susunduin ko na po sila kasi alas 9, mag-alas 9 na. Tapos tumawid na ako papunta dun sa may babaan ng sasakyan. Nung nakita ko na sila, tumawid na kami. Itong sasakyang pula, hindi kasi kita yung may darating na sasakyan siya eh. Ano siya, pinapatawid na kami, kaya tumawid na lang ako. Tapos, nung tumingin ng kaliwa kanan, may biglang dumating na tricycle. Yun, nagsisigaw na yung lalaki. Saka kami nabundol. Kaya napailalim yung anak ko. Kaming tatlo na pahiga.
Buntis si Charlotte nang mangyari ang aksidente. Nagpapasalamat siyang naipanganak pa rin niya ng maayos ang bunsong si AJ. Kasama niya noon ang 12 taong gulang na si Princess at 6 na taong gulang na si Prince. Sumakit ang kaliwang balakang at nagkasugat sa kaliwang paa si Princess. Si Prince naman ay nagkaroon ng pasa sa mata, bukol sa noo at sugat sa ilong. Dinala naman sila ng tricycle driver sa ospital.
Yung sa mata ng anak kong lalaki, ang tagal matanggal yung black eye niya. Yung isa naman, matagal din yung pilay, yung ika-ika ng paa niya, pilay-pilay siya pag naglakad. Matagal din. Tapos hindi nga nangungumusta yung matanda eh. Hindi nga pumupunta, hindi nga dumalaw. Simula nung nalaman niyang okay naman, walang fracture, ganun, wala. Hindi na nagpakita sa amin. Sabi sa barangay, sagutin pa daw nila yun kasi minor de edad. Hindi naman kami intindi na. Hindi na nagpakita.
Hindi na nagsampa ng kaso si Charlotte laban sa tricycle driver.
Hindi ko kasi alam kung anong gagawin ko eh. Ano, kasi nasa isip ko pa kasi yun eh. Eh, pumunta yung asawa ko, sabi niya wag na daw magreklamo. Wala naman daw kami mapapala doon.
Doble ingat na lang sila kapag nasa kalsada kasama ang mga anak. Nakaisip din ng paraan para mas ligtas ang mga anak sa pagpasok at pag-uwi mula sa eskwelahan.
May service na po sila ngayon. Para iwas disgrasya din.